Itinatapon mo rin ba ang gitnang bahagi ng prutas na ito o ng pinya? Kung gayon, panoorin mo muna ang videong ito sapagkat itinatapon mo pala ang pinakamasustansyang parte nito. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang mga pakinabang at gamit ng bahagi ng pinya na madalas ngang itinatapon at binabaliwala, ang pineapple core o ang alibutod nito. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang pinya o Ananas comosus o pineapple sa Ingles ay isang tropikal na halamang kilala dahil sa sariwa, matamis at malinamnam nitong lasa. Isang klase ng halaman na nagtataglay ng mga bunga na animoy napabalibutan nga ng maraming mata at mga dahon na mistulang korona. Masarap ang bunga ng pinya sapagkat ito ay mayaman sa mga nutrients at sustansyang kailangan ng ating katawan. Subalit iilan lamang ang nakaalam o nakababatid na maging ang core nito o ang ubod ay labis palang kapaki-pakinabang. At kadalasan nga ay inaalis ito at agad ay itinatapon lamang. Subalit batid mo ba na ang bahaging ito pala ng pinya ang labis pang mas masustansya at nagtataglay ng mas puno at mas malakas na konsentrasyon ng mga sustansya? Ito ay ang enzyme na kung tawagin ay bromelain. Ang bromelain ay isang digestive enzyme na matatagpuan nga sa pinya, lalo't higit ay sa core nito. Nasa mundo nga ng medisina, ito ay isang mahusay na magagamit bilang anti-inflammatory at anti-swelling agent. Subalit maliban pa rito ay napakarami pa nitong gamit. Kaya wag mo agad-agad itapon ang alibutod, ang gitna o ang core ng kakainin mong pinya, sapagkat ito pala ay mainam na panlaban sa cancer. Kung kayo ay mayroong problema sa bituka o sa inyong tiyan, mainam rin itong solusyon.
Napaka-epektibo rin ng pineapple core bilang pantulong sa pagpapabilis upang makarecover mula sa operasyon o sa surgery ng isang pasyente. At mahusay ring panlaban, lalo na nga sa mayroong mga allergy o kaya naman ay asthma. Kung sakali naman na mayroon kayong sinus infection o rhinosinusitis, makatutulong rin ito upang maiwasan ang mas malala pang infeksyon nito. Kung ikaw naman ay mayroong rayuma at palaging sumasakit ang tuhod, makababawas din ito ng pananakit na nararamdaman. Lalo't higit ay mahusay ito sa pagdadayet o pagbabawas ng timbang. Subalit papaano mo nga ba ito kakainin? Maaari mo itong i-blender kasama ng pipino o iba pang prutas bago inumin o gawing smoothie. Maaari mo rin itong hiwain ng maninipis at saka i-bake upang maging crispy chips. Mainam din itong gadgarin at saka itopping sa oatmeal, sa salad o kaya naman ay sa paggawa ng mga special sauces sapagkat ito ay nakadaragdag ng kakaibang flavor. Maaari mo rin itong pakuluan at saka katasin upang itoppings naman sa mga pastries at saka sa mga cocktails. Hindi ba't marami pa palang pakinabang ang gitnang bahagi ng pinya? Kaya naman next time ay huwag mo na itong basta-basta itapon pa dahil hindi lamang useful ay marami pa palang sustansya. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes TV.